Mayong adlaw mga idol sa wala pa makailan nining akong gunitan nga halamang gamot kini ang pangalan sa Tagalog Sampa Sampalukan ang ubang pangalan ni niya ah, San Pedro ang uban Toro makirom-kirom sa ubang probinsya sa ubang probinsya naman Kurakalunggay wakoy bawo kung unsay pangalan dia sa inyo ha nang palihog ko og comment para makahibalo pud ko so dali ra ni lantawon tungod kay kining maong halamang gamot do na ni siay ay unsa ni eh, kananay liso ilawong sa yang tangkay mo ni gitawag sa english og seed Underleaf ang tawag pud sa ubang english ni e, stone breaker ang nakanindot ning maong halamang gamot mga idol. Fertility tagahan ng mga dipang sa tung panglawas nga matabangan. Una. Lung cancer, breast cancer, liver cirrhosis, tumor, hepabiug, hepatitis, prostate enlargement, UTI, uric acid, taas level sa kolesterol, malaria, diabetes, gallstones, high blood pressure, kidney stones, tuberculosis, bronchitis. Mga idol, sa dili pa na ako isulti kung saan paggamit ning maong halamang gamot nga San Pedro. Ang nakinindot niya din eh, kay dunay ay sustansyang kimikal ng tawag o flavonoids, alkaloids, terpenoids, polyphenols, tannins, kumarins, saponins ang dahon din ng mga idol dun ay gitawag og phylathin o hypophylathin para sa naibon e eh, simpre mga idol durugin o dukdokon ang uh, bunga sa sampa sampalukan o san pedro niya katong ihang duga mao ipahid sa apektado nga parte sa paninilaw sa panit o paninilaw sa balat John Dis kung tawag na sa English mga idol simple ra kadtong ugat ugasan unya uh, imuhang lagaon unya imnon sa ahong na hisgutan nga unang mga problema sa panglawas mga idol itong gisgutan hisgutan ganiya ang imong buhaton kuhaon ra nimo ang dahon dahon sa San Pedro dahon ra wala apil ang iyang katong liso. Kuhao ni mong dahon, mga usang kutsara, ibutang ni mo sa tasa. Dahil butangan o ginini tubig niya taklobi, uh, sulod sa pulo kami noto. Unya, imuning imnon. So, ayaw lang pong daghana kay kini maong San Pedro. Pwerte nga paita, pait ka ini manang ayaw daghan niya. Ayaw po ni Pirmanintiha tungod kay delikado mo bagsak imong dugo mo nang nindot ni siya sa naay high blood mga idol so magsabot ta ah, kung dili ka mo to ayan pud mo ah ako lang ning gi-share nimo para pud makahibaw pud ka daghang salamat mga idol